Hi guys! I am your Miss Dhafnie. So today is makadto ta sa isa ka famous naman nga kalan-an diri sa Alibhon, Jordan, Guimaras. So amo ni sa subong guys ang famous nga kalan-an diri sa Alibhon, ang Toledo's Unli Rice. Mga one na gali guys ang pagkadto namon dira and tapos na kami order, waiting na lang kami. So ari nang amon nga order. So ang ginulat namon guro mga five minutes bago mag-abot ang amon nga order. So ang amon nga order is ang sisig solo nila and then ang ila nga pecho. So syempre guys, before magkaon is ma picture picture danay, di ba? Pang my day. Charot! So, ari nang ginulat nyo guys sa first bite. Mmm, nam nam nam, ara imo hamal nga. Nag-order man kami di sing ilang nga halo-halo, kabisan gaulan, mahalo-halo, ano labot nyo. Charot! Anyo ko nagli nakita guys kay kakaon sa sisig kay wala ko yung kakaon sa sisig, kis alang ko yung kakaon, basta wala ko yung kakaon na bala ka buda. Mahambal ko lang is super namit ang ilang nga pagkaon di guys. Bye!